Anong kailangan mo?
Magandang araw po, sir. Nais ko po sana mag-apply ng trabaho sa hotel ninyo.
Ah, wala kaming para sa mga tulad mo. Mukhang di ka bagay dito.
Hindi po ako susuko, sir. Paulit-ulit akong babalik dito hanggang matanggap ninyo ako.
Bahala ka, pero huwag kang umasa. Ang hanap namin ay maputi, matangkad, pogi.
Sino ka upang lumapit sa aking teritoryo? Ano ang iyong hinahangad, dayuhan?
Ako si Mr. Asenso. Nais ko magtaglay ng apat na simbolo ng Asenso. Nandito ako para patunayan ang aking sarili.
Marami nang sumubok at nabigo. Kung ikaw ay tunay na karapat-dapat, handa ka bang harapin ang mga pagsubok na nakalaan sa iyo?
Handa ako.
Tignan natin ang iyong tapang, Mr. Asenso. Ang pagsubok na ito ay tinatawag na lakbay binhi. Ibibigay ko sa iyo ang binhing ito. At kailangan mo itong itanim sa isang natatanging lugar sa loob ng mapanganib na kagubatan ng Rabai. Ang landas sa patungo roon ay puno ng hamon na ikaw lamang ang makakatuklas.
Ito na ang simula ng pagsubok. Kailangan magtagumpay ako. Bakit lagi akong bumabalik? Ano bang dapat kong gawin?
Manlalakbay, mag-ingat. Kung ikaw ay magdudulot ng sakit o bakas, ang iyong paglalakbay ay tiyak na magwawakas.
Kailangan kong ituloy ito ng walang atrasan. Lumilipas ang oras at mukhang natutuyo na ang binhi. Kailangan ko na magmadali.
Nagtagumpay ka, Mr. Asenso. Pinatunayan mo ang iyong tapang at talino. Tunay kang karapat-dapat na magtaglay ng simbolo ng Asenso.
Sige na, Jose. Simula bukas magtatrabaho ka na dito. Pero tandaan mo, walang special treatment dito. Trabaho lang, walang drama.
Salamat po, sir. Di po kayo magsisisi.
Jose, di ba nagtatrabaho ka na sa hotel? Bakit nagtitinda ka pa ng tinapa?
Sayang naman kung wala akong gagawin sa bakante kong oras at pandagdag na din sa ipon.
Sa nagdaang 11 buwan, napansin namin ang sipag at tiyaga mo, Jose. Dahil dyan, ikaw ang kauna-unahang empleyado makakatanggap ng pinakamalaking salary increase na ibibigay namin dito. Patuloy kang magtrabaho ng mabuti.
Maraming salamat po, sir. Gagawin ko po ang lahat para maipakita sa inyong tama ang naging desisyon ninyo.
Jose, sama ka sa amin. I-celebrate natin yung pagka-employee of the month mo.
Wala namang pasok bukas. Tara na!
Nako, hindi pwede. Magbibenta pa ako ng tinapa bukas ng umaga.
O siya, bahala ka. Napakasipag mo talaga.
Sa susunod na lang tayo mag-celebrate. Salamat.
Ikaw na, Jose. Ang dami mo talagang diskarte sa buhay.
Magkano yung isang balot ng tinapa? Oh, para ka makakita ng anghel ah.
Siya na bang babaeng para sa akin? Magandang umaga, Miss Tinapa.
Magandang umaga rin.
Kailangan kong hanapin ang pinagmulan ng salot na to bago mahuli ang lahat.
Ako ang may kagagawan ng lahat ng ito. Akala mo mapipigilan mo ako? Tingnan mong mabuti kung paano ko wasakin ang lahat ng mahalaga sa'yo.
Paano tayo ngayon? Lahat ng baboy natin, mauubos. Wala na tayong magagawa. Wala na talagang pag-asa.